Uy, kamusta kayo? Nandito kami ngayon sa Tivoli Gardens. Pupuntahan natin ang isang taong gumagamit ng Satochi at aalamin natin kung anong lagay niya ngayon. Sigurado ayos na to eh. Tara! Kita naman nyo, kasama ko yung mga taga-Satochi. At bukod sa tatanungin natin ang kanyang lagay, aba eh, eto, bibigyan natin ng pasalubong para masaya, di ba? O siya.
Hi, Idol! Hi, kamusta po?
Uy, Homer, magandang araw.
Ah, magandang araw din po.
Oo, oo, salamat sa pagtanggap po sa amin.
Ah, yes po, thank you po.
<laughs> Oo, oo.
Ah, ah, da- pasok po kayo.
O, sige, salamat.
Ah, dito po, dito po.
<laughs> Kasama ko yung uh, Satochi team.
Hi, opo.
<laughs> Oo.
Ah, hello, hello.
Oo.
Hello, good morning.
Oo.
Upo po kayo.
Oh, salamat, salamat. <laughs> Ako, Homer, merong pasalubong ang Satochi sa inyo. Ha? <laughs> Para sa pasasalamat sa paggamit nyo ng produktong ito.
Yeah, thank you po, Sir Bembol.
Ayan, oh. Ha?
Ah, may pasalubong pa talaga ha.
Oo naman.
Thank you, thank you po.
Oo.
Malaking tulong to.
Oo.
Ah, dahil
Eh, kamusta po ang uh, lagay nyo ngayon?
ah, umpisa po nung ako ay gumamit ng Satochi at ito po ay ininom ko.
Oo.
Ah, nag-start po akong uminom ng Satochi ay ah, June twenty-eight.
June.
June twenty-eight.
Aha.
So, after ten days, medyo gumanda yung pakiramdam ko.
Hmm. Aha.
Yung pamamanhid ng aking paa, ng kamay, medyo nawala na po yun.
Oh. Okay.
At yung aking pag-ihi sa gabi, dati five, five times akong gumigising para umihi.
Madalas. Oo, oo. Oo.
Eh ngayon po, nabawasan na. Ah, two, two to three times na lang ako.
Wow, ang galing, ha?
<coughs> So siguro po, pag tinuloy-tuloy ko to, baka wala na, hindi na ako gigising ng ihi ng ihi.
Oh. Tiyak yan. Tiyak sigurado yan.
So, hindi na ako mapupuyat.
Aha.
Ah, kaya napakaganda po.
Oo.
Effective po talaga ang Satochi.
Magaling, magaling.
Yeah.
<laughs> Oh, eh, na, yung dalawa, dalaw, mahigit dalawang buwan na, hindi ba?
Ano po, ah, June, July, uh, more than one month, forty days uh, to be exact.
Oo, June, July, oo, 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 tama. Di ba? Oo, ipag, pagka pinagpatuloy pa niyo yan, sigurado pang mas gaganda ang pakiramdam niyo. Yeah.
Sa tingin ko po talagang gaganda ang pakiramdam dahil effective po talaga ang Satochi.
Mm. Oh, okay. Nako.
So, ipagpapatuloy ko lang to para lalong gumanda ang aking kalusugan.
Nako. Tama. Eh, gusto namin magpasalamat sa iyo, Homer. At uh, alam kong matutuloy-tuloy ang paggaling ng iyong blood sugar at mga level na yan, di ba?
Ay sa palagay ko po, hindi mo nyo kailangan magpasalamat dahil talagang ang produktong ito, ang Satochi ay, Satochi ay talagang epektibo.
<laughs> Mm.
Ah, alam na, marami nang umiinom nito, nakikita ko.
Mm.
Umpisa po nung napanood ko kayo sa Facebook na nagla-live.
<laughs> Ah. Ah.
So, talaga pong bilang idol kita, talagang nag-order po ako ng Satochi.
Nako. Maraming maraming salamat.
Kaya malaking bagay po ito sa aking kalusugan, lalo na sa diabetic.
Mm, oo.
Dahil ako po ay na, mga last year ako na diagnose ng simptomas ng diabetic.
Mm-hmm. Aha.
Ah, marami na akong trinay na produkto, sinubukan, pero dito po ako na-amaze sa Satochi.
Oo, sinubukan, ha? Oo. Oo. Oo.
Talaga pong maganda ang resulta.
Yan ang, mm, yan ang pinagmamalaki ng Satochi, di ba? Yung effectivity niya. Ha?
Kaya po dapat ako ang magpasalamat sa iyo, Idol, kasi nabigyan mo ako ng magandang lunas sa aking diabetes.
<laughs> Approve. Approve, maayos.
Kaya po. Oo.
Okay.
So,
Ah, uh, siya nga pala, Homer. Bukod yan sa Satochi, eh, meron pang padala ang uh, kumpanya para sa iyo. Oh.
nako, napakaganda po nitong Diasure na to.
Ginagamit mo rin yan, oh.
Nasubukan ko na po ito, ginamit ko na po ito. Actually, nakakaubos na ako nito ng dalawa, tatlo yata na Diasure.
Mm. Aha.
So, ang ginagawa ko po, in the morning after breakfast, ito yung iniinom ko, yung Satochi.
Mm. Okay. Yung sa, oo.
And then, ten A M for snack, ito naman yung iniinom ko, yung Diasure.
Oo. Oo. Araw-araw yan.
Araw-araw po yan.
Ang galing.
Five, five, ano, five scoops per ano, serving.
Scoops. Oo. Oo. Ang galing, no?
So, malaking bagay po itong dalawang to dahil ito, nagpapalakas din to ng aking katawan.
Oo.
Yung mga nakakatulong po ito.
Nakakatulong talaga sa, oo. Oo.
Kaya po medyo malakas na yung aking pangangatawan dahil po dito sa dalawang ito na talagang na-introduce niyo po sa akin.
Oo. Mm. <laughs> Magana na kayong kumain ngayon. Maayos na.
Opo, maayos na.
Oo.
Dati po talagang pumayat ako noon.
Hmm. Oo.
Talagang, kasi dahil nga po sa puyat, sa stress, dahil pag nakikita ko na mataas, pag nag-test ako, mataas yung aking blood sugar, nakaka-stress po talaga.
Siguro nga. Oo. Oo. Aha. Oo. Oo. Oo, talaga, talaga. Tama yan. Oo.
So, after nung ginamit ko po ito, medyo nakampante na po ako.
Hmm. Ayun, mabuti, <laughs> mabuti naman. <laughs>
And then po, yung mga pag-uwi ko ng province, dahil po yung mother ko is diabetic din, binigyan ko na po rin siya nito.
Mm-hmm. Oo. Abang galing, ano, mabuti.
Kaya yung mga kaibigan kong may diabetic,
Oo.
Oh, yan ang, oo.
Talaga pong i-recommend ko ito na gamitin nila kasi na, naranasan ko eh.
Na, mismo, no?
Mismo ako po, personal na experience ko, na talagang maganda po ang epekto ng ating Satochi at saka po itong Diasure Milk.
Personal, oh. Yeah. Magaling, magaling. Oh. Ah, nakakatuwa naman at uh, ganun ang epekto.
Yes.
Pero alam namin na ganun ang magiging mangyayari sa mga gumagamit nito. Ha?
Yes po.
Mm.
Oo, talagang effective siya.
Nako, Homer, maraming maraming salamat sa pagbahagi mo sa amin sa naging epekto sa iyo ng Satochi. Ah, ngayon, eh, gagamitin ko na rin to pagkakataon na to na, na, na paalam sa kanila na may promo ang Satochi ngayon.
Mm. Yes.
Ngayon, bumili kayo ng dalawa nito, Satochi, meron kayong libreng isa. Di ba? Kung di naman, aba, eh, dalawa nito at meron kayong libreng Diasure, gatas para sa mga diabetic na naging effective kay Homer.
Yes.
Di ba, Homer?
Yes po.
Oo.
Uh, so, kayo sa lahat po, uh, gamitin niyo po itong Satochi at saka itong Diasure, talaga pong siguradong epektibo dahil po naranasan ko na ito.
Oh, ngayon, oh, yung, oo, oo, ano ko, maraming salamat.
So, thank you po, Sir Bembol.
Ito, ang promo na to ay sa halagang three thousand three hundred ninety-nine lang. Ha? Yung dalawa at isang libre, kung di naman dalawa nito at isang Diasure. three thousand three hundred ninety-nine lang. Ha?
Yes. Napakamura na.
O, paano, Homer? Eh, maraming salamat ulit at uh, tinanggap po kami at uh, oh, oh, ayan, oh.
Okay po. Yes po. You're welcome always, Idol.
Baka meron ka pang gusto sabihin sa ating mga manonood.
Yeah. So, Satochi, thank you sa inyong pasalubong.
Doon. Ayan.
Uh, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayos.
Thank you, thank you po.
O, sige.
Thank you, thank you.
Thank you, Homer. Ah.
Thank you, thank you. Okay, thank you.